Good morning mga idols! Happy New Year! So for today's video is nandito tayo sa farm. Ayan po ang aking palay ngayon. So this is uh, more than two months, ah uh, three months. So ito na yung status niya guys. Medyo may hinog na. So uh, hindi po lahat naubos because uh, ito ay dumaraan din sa backlog, kaya yung mga bagong tanim, bagong lamas, bagong labas din. So ito po ay R C one sixty Barako. So yan po ang status niya. Ayan po guys. So hindi po tayo nakaligtas sa stem borer, pero alhamdulillah pa rin, hindi lahat tinamaan. So ayan guys, hindi tayo naka-apply ulit ng foliar uh, liquid kasi tinamad na ako. So ang gagawin ko lang dito is subukan ko mag-apply bukas ng uh, one, tawag dyan, yung foliar din, panghinog. Yan, for the last spray, yung panghinog. So yan guys, ang status, medyo okay okay, survive. So yan, medyo may damo rin, pero hindi naman lahat. Okay. Ito yung pinagmula ng kuan, ano yan, nung i maggawa ko ng lubang guys. Yan, hindi na yan tinaniman, yung tumubo na lang na na putol-putol yan, inabunuan ko din, lumaki, ayan. So parang mas makapal pa siya. So yan guys, so bukas susubukan ko applyan ito ng uh, last na pangpahinog. So ayan guys, oh, napakaangas pa rin ang one sixty natin kahit na mainit na ang panahon, kasi nakahabol na ito. Uh, after ng last two weeks, uh, bago nag-init, nakalabas na ang bunga niya lahat. So hindi na po yan siya apektado kahit wala ng tubig. So ayan, uh, try ko bukas applyan ng crop guidance para mabilis siya maghinog. Yun pala ang sinasabi ko, crop guidance. So ito guys ay nasa transplant. Uh, tinanim ito noong No, November ay September seventeen. Ay October seventeen pala. October seventeen. So pagdating ng seventeen January, this is, uh, three months from the transplant. Iba pa yung tanim niya sa lubang. So makikita nyo guys, may konting stem borer, hindi nakaligtas, pero okay pa rin yan dahil spotted lang. Hindi katulad sa mga ibang, uh, ka-farmers natin, halos nakalahati na yung kanilang palay dahil sila po ay bagong labas ang kanilang mga palay, butil. Ito lang December. So lahat ng naglabasan ditong last, uh, last week ng December ay talagang tinamaan talaga ng stem borer. So yan talaga ang sakit dito sa aming lugar, dito po sa Lambayong, Sultan Kudarat. So makikita nyo guys, ito medyo may konti-konting nakatayo pa. Yan po ay tinanim natin yung mga baklag niya. Yan po ay bagong tanim. So minsan kasi ayaw ko yung may baklag, pangit sa mata. So yung ginagawa ko, kung may time ako yan, minsan diyan ko rin kinukuha sa talbos niya, uh, o yung mga stem, hinahati ko din, tinatanim ko rin. Yung iba naman galing doon sa pinagmulan ng lubang. So nagbunot ako doon nung kumapal din, tinanim ko sa baklag. So medyo late siya. So yan guys, uh, siguro after one week pwede na siguro ito. So yan guys, konti yung tanangaw, parang wala. So meron nga, konti-konti lang. So titignan natin hanggang dulo kung pwede pa tayo mag-apply ng crop guidance for uh, ulir pa rin din siya ang crop guidance. Pero sabi nila mas mabilis daw maghinog. So, <clears throat> kung okay lang na hindi na maglagay para wala nang gasto. So ito guys, pang last crop ito sa second crop in the year of twenty twenty-three. So sa main crop natin is sa July naman. So papalit naman tayo ng ibang variety dahil subok na natin itong one sixty. Halos dalawang crop ito natin in-apply, one sixty. Yung last na ani ko one sixty rin. Pero iba ito, one sixty Barako. So susubukan natin sa next crop is triple two. Kasi maraming nasa ano yan, sa Nakikita ko na yan daw ay humahakot ng production. Although matigas ang kanin pero solid naman sa ani. So siguro depende pa rin yan sa pag-aalaga sa palay. So ayan mga idol, so piniflex ko lang sa inyo itong R C one sixty ko. So ito po yung kanya ngayon. So kung titignan niyo yan, okay naman yung walang stem borer. So yung bunga niya, uh, namumuro, puno-puno rin yung bigas niya. Yan. Ito yung katabi ko guys, uh, mas maraming stem borer. So yan, hindi ko na pupuntahan guys hanggang doon sa dulo kasi napakahaba ito, halos five hundred ang haba niya. So ayan ang ating short vlogs ngayon guys. Ito, ito nyo guys, yung kakapal niya, hindi rin masyado. Guys, yung halo niya, yung matatangkad, konti lang. Pati damo, ayan. Damo, hindi tayo nakaligtas sa damo. Yung damo ng ano natin, yung labo sa amin, kahon niya. Wala, hindi nakaligtas. <laughs> Medyo na busy tayo itong nakaraan two weeks. So hanggang dito lang yung short vlogs natin guys. So sana mapanood po ninyo itong ating short video. So thank you for watching. Magandang umaga and Happy New Year.